Yan, last na lang, last. Medyo lumalapat pa eh. Yan, tapos na. Yan. Gagawin natin, kunin natin tomato. Ayan. Wala. Cut mo muna.
Kaya pa, palit lang.
Ayan, dumating na yung ano, yung exhaust gasket natin. Kararating lang. Papalit na tayo. Original kasi ito mga to eh.
Ate, yung papalpak yan?
Ayan, original kasi yung mga katinda. Ayan. Yung mga unang nilagay natin mamaya papakita ko sa inyo kung bakit ko siya papalitan ngayon. Dahil dalawa to, dalawa din yung papalitan natin mga katinda. Ngayon, exhaust gasket yung papalitan natin naman. Kasi medyo may singaw-singaw siya eh. Yan. Ah, uh, di ka na, palitan na natin mga katinda. Let's go! Ito pala yung mga gagamitin natin ngayon mga katinda. Uh, bali thirteen millimeter, uh, thirteen millimeter na L range. <laughs> Bahala na po kayo kung anong tawag dyan dito. L range yung po kasi tawag dyan eh. Ito, fourteen millimeter na ano, L range. Bakit magkaiba? Kasi po magkaiba po yung tornilyo nyo doon. Kasi nga po, di ba, pinagawa natin siya. Nagpa-refresh tayo ng ng elbow. Yan, pina, pina-refresh po yan. Yan, nangingitim na. Sa ilang araw na po namin siyang ginagamit yung itong si R three. Yan. Nagpre-, nagpa-refresh po tayo nito. Pati tornilyo pinalitan na rin. Kaya medyo magkaiba pero same lang po sila ng laki ng butas. Pero magkaiba po sila ng tag doon, yung laki ng kanyang taba. Yung taba ng katawan ng tornilyo. Okay? Tara. Medyo Papakita mo dito. Cut mo na. Yan, last na lang, last. Medyo lumalapat pa eh. Yan, tapos na. Yan. Gagawin natin. Kunin natin tomato. Yan. Wala. Cut mo muna. Yan mga idol. Tignan natin pagkumpara natin, nabaklas ko na eh. Yan. Ito pala. Nakababa na. Paano hindi sisingaw mga katinda? Yan o. Tingnan mo yung gap naman. Oh. Di ba? Nakita po ba? Laki ng ano diferensya, di ba? Kaya yan. Ito yung mga right local na, na nailagay ko. Yan, nasunog. Nasunog lang. Ha? Kaya laki ng singaw. Kaya wala pa kami sa pinupunta, pinupuntahan namin. Ano na siya? Ang tawag dyan. Singaw na. Mainit na agad yung ano, katawan. Kaya buti na lang dumating agad itong order ko. Four days lang. Nagtiis ako dito sa mga local na to. Tsaka dito sa maliit na to. Pagkasing same naman sila ng taba. Kaso mas mataba lang ng konti itong papalitan natin. Yan. Tsaka isa lang po pala yung pinag-orderan ko. Mali lang yung naipadala. Pinagtiyagaan ko muna. Kaya mga idol, tara, isalpak na natin. Tignan natin kung anong magiging tunog niya ngayon. Ito pala yung mga pinaglumaan niya. Yan. Ito yung pinaglumaan nung ano, yung R three. Itong R three natin, mga katinda. Sunog na sunog na, ayan o. Kitang-kita naman kaya yan, napilitan tayong palitan na siya ng ganito muna, muna. Pero nung dumating na yung bagong order ko na exhaust gasket, yan ba. Ito na ipapalit natin. Okay? Wala lang, may share ko lang. <laughs> Sukat to. Ay. Alright. Yan. Yan. Cut. Cut. Yan, nawala na medyo gas-gas. Mabilisan lang, mabilisan lang. Pero siyempre, do-double check natin yan. Pero at least nawala na yung gas-gas. Diba? Mapino na yung tunog niya, mga katinda. Yan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo. Please subscribe, like and share. Yan. Wala na yung gas-gas. Bye and thank you. One eh, bisa ka pa.